Ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi, "Halika." At ang nakikinig ay magsabi, "Halika." At ang nauuhaw ay pumarito, ang may ibig ay kumuha ng tubig ng buhay ng walang bayad. Ang Espiritu na nagbibigay ng tubig ng buhay ay ang Diyos Ama. Kung gayon, sino ang babaeng ikakasal na nagbibigay ng tubig ng buhay kasama ng Diyos Ama? Ipinipilit ng ilan na ang babaeng ikakasal na nagbibigay ng tubig ng buhay ay ang mga banal. Sinasabi nila na ito ay dahil tinatanggap ng mga banal ang tubig ng buhay mula sa Diyos at hinahatid ito sa mga tao. Pag ang mga banal ay tumanggap ng tubig ng buhay mula sa Diyos at hinahatid lang nila ito sa mga tao, masasabi ba nila na sila mismo ang nagbibigay nito sa kanila? Halimbawa, isipin natin ang isang kartero na naghahatid ng sulat. Sinasabi ba ng kartero na nagbibigay siya ng sulat? Hindi, hindi iyon ang sinasabi niya. Ito ay dahil magkaibang magkaiba ang magbigay at ang maghatid. Bukod pa rito, ano ang mangyayari kung sasabihin natin na tayo ang nagbibigay pag nagbibigay tayo ng isang bagay na mula sa Diyos? Ikukuha ba namin kayo ng tubig sa malaking batong ito? Sinabi ito ni Moises na tila siya ang naglabas ng tubig mula sa bato. Bilang resulta, hindi siya nakapasok sa Kanaan. Sa parehong paraan, kung sasabihin ng mga banal na nagbibigay sila ng tubig ng buhay, kahit na hinahatid lang nila ito, ano ang mangyayari sa kanila? Hindi sila kailanman makakapasok sa makalangit na Kanaan. Ang nagbibigay ng tubig ng buhay ay ang Diyos. Ako ang Alpha at ang Omega, ang pasimula at ang wakas. Ang nauuhaw ay aking paiinumin ng walang bayad sa bukal ng tubig ng buhay. Kung gayon, sino ang Diyos na nagbibigay ng tubig ng buhay sa panahong ito? Ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi, "Halika." At ang nakikinig ay magsabi, "Halika." At ang nauuhaw ay pumarito, ang may ibig ay kumuha ng tubig ng buhay ng walang bayad. Sino ang babaeng ikakasal na nagbibigay ng tubig ng buhay kasama ng Espiritu Santo, ang Diyos Ama?
Halika, ipapakita ko sa iyo ang babaeng ikakasal, ang asawa ng Kordero. At dinala niya akong nasa espiritu sa isang malaki at mataas na bundok at ipinakita sa akin ang banal na lungsod ng Jerusalem na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos. Ang babaeng ikakasal, ang asawa ng Kordero, ay ang makalangit na Jerusalem. Ano ang tawag ng Biblia sa babaeng ikakasal na asawa ng Diyos Ama? Iyon ay makalangit na Jerusalem. Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siyang ating ina. Ang babaeng ikakasal, ang asawa ng Diyos Ama, ay ina ng mga anak na maliligtas. Umaasa kami na tatanggap kayo ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng tubig ng buhay na ibinibigay ng Diyos Ama at Diyos Ina.